Ang tanong ni Noel ay, totoo ba na nasasarapan ang isang babae kapag dila yung pagitan ng butas ng bulaklak at ng puwit? Saan natin pag-usapan for today's video? Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang sagot ko ay oo. Nakakadagdag yan ng L na nararamdaman ng isang babae at nakakadagdag yan ng sarap na nararamdaman kasi nakakakiliti yan. Kung ano ang nararamdaman ninyo kapag ka napupunta doon yung dila ng isang babae, doon sa ibaba ng inyong itlog, papunta din doon sa inyong mga puwit. Yun din yung nararamdaman ng isang babae. Ganon din kasarap, ganon din kakiliti ng sobra. Yun. So, iisa lang yung nararamdaman natin, mapababae man o mapalalaki, kapag ka napupunta doon yung dila. So, iisa lang ang nararamdaman natin kapag ka halimbawang dinidilaan tayo doon, doon sa dako pa roon. So, sana sagot ko ng tama ngayon tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.